So yun mga katapang, baon na baon yung gulong natin sa putik. Kaya pala walang dumadaan dito. Ang hirap ng kalsada.
Salamat sa taon, idol in town.
When is sulod dire?
Wala pa man, sir.
Oh, kami pa.
Mm.
Mo lagi nalubgan mi sakyanan. Lisod man di kayo inyong dalan diri mo di mo musod. Oh, duha mo ka pamilya. Oh, sakto. Oh, sige.
Salamat kayo, sir. Gamit kayo na sa mga po.
Salamat, sir.
Oh, be.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Be. Yung ano eh, pamilya nimo. So yun mga katapang, andito na kami ngayon sa norte ng Cebu. Dumating kami dito ng four A M. Kasama ko yung mga barkada ko ngayon, mga kapitbahay, para tutulong sa pamimigay natin. So yung mga relief goods natin mga katapang, ililipat natin dito sa maliit na sasakyan. Kasi ito yung gagamitin natin papasok sa mga sulok-sulok na lugar. Kasi itong wing van, hindi, hindi makapasok kasi marami mga kuryente. So yung target natin ngayon mga katapang, yung mga sulok-sulok na lugar. Kasi yun yung mga lugar na hindi masyadong nabigyan kasi nasa sulok-sulok sila. Itong lugar na pinasok namin ngayon mga katapang, isa to sa mga requested ng mga tao na dapat pasukin namin dahil walang masyadong pumapasok dito dahil sa sitwasyon ng lugar nila na nasa sulok-sulok sila, kaya hindi sila nabibigyan. So ganitong klaseng lugar mga katapang, ang paborito namin pasukin dahil deserve nila makatanggap. Par, <laughs> nagagawan mo to par. Kung saan mo kami dinala.
Par, oh, par.
<laughs>
Basig mo niyang kuan ha?
Ah.
Padrong nga N P A.
Kaya pala ayaw nyo pasukin dito. Kasi ito yung daan. Yung Port de Viris ko wala na. Parang nang kinambras na pusa. <laughs> Tingnan nyo, yung mga damo, kumakaway-kaway na sa katawan na sa sasakyan. Didi na to par. Layo pa naman ang binyahe natin. So yun mga katapang, ito na yung sinasabi ko na haharap tayo ng pagsubok sa misyon natin ngayon. Kasi yung sasakyan natin na kinargahan ng tubig, pagkain, nabaon yung gulong sa lupa. So ngayon, pupuntahan natin kasi naiwan sila. Kasi pinasok namin itong lugar na may mga deserving na mabibigyan. Kaya pala walang dumadaan dito kasi ang hirap ng daan. Pero okay lang, pagsubok lang to. Tante, mabibigyan ito yung mga hindi nabibigyan. Ayun! Kalabas rin. Thank you ah! Salamat! Buti na lang nadaanan tayo ng mga mababait na taga Sibico. At nalabas yung sasakyan natin. Ngaon na mo? Ha? Wala pa may kaon? Oh, sakto na yung pagkaon dito. Ah, lahi mo pamilya, lahi po siya.
Oo, ato may sir na kami may Wa may nisuod nga po sa mua.
Ah, sige.
Salamat sa taon, idol in town.
When is sulod dire?
Wala pa man, sir.
Oh, kami pa.
Mm.
Mo lagi nalubgan mi sakyanan. Lisod man di kayo inyong dalan diri mo di mo musod. Oh, may kaon.
Alagi.
Oh.
Kunin sa ka tubig.
Salamat, in taon, idol.
Oh, sige.
Salamat, in taon.
Oh, duha mo ka pamilya. Oh, sakto.
Salamat kayo.
Oh, sige.
Salamat kayo na sa mga po.
Sige, salamat. Am Pagamping mo.
Salamat. Amping mo, sir. Salamat sa inyong grasya inyong kuan sa mga.
Oh.
Salamat, sir.
Oh, B.
Salamat, sir. Salamat, sir.
B.
Salamat, sir. Salamat.
Hmm. Lahi pamilya ko yung pamilya.
Kani, kani.
Kamo. Oh, sige, pag lahi pamilya, be, lahi pamilya, lahi pamilya. Ilahi pamilya, be, ilahi pamilya. Oh, ano na? Iwan ni tubig na ha. Iwan ni tubig. Oh. Inyo ani, pamilya nimo. Oh. Bayaran nyo na, mag-asawa mo.